Hello! Good morning po sa inyong lahat. This is the Adventist Vlogger Joyan Mantilla. Gusto kong i-rate ko yung programang Buena Manong Balita on the weekdays. Ngayon, nakaapat na sunod-sunod na araw akong nakapanood sa Facebook Live ng DZBB. And of course, with the transformation to Radyo Na TV pa. Pagpaumanin ninyo ako, Kuya Orly Trinidad, ito na yun ah. Ang rating ko is for the program Buena Manong Balita. Napakaganda. In-depth news and analysis. And of course, sa mga reports, napakaganda po. And of course, meron pong solidarity within the programs. And sa mga dinaanan po ng mga programa ni Kuya Orly Trinidad from the past, lalo na yung Roundup na nagwakas noong Biyernes. Pero yun nga lang, sa aking ceremonial coffee toast ay hindi po ako makasigaw-sigaw. Hindi po ako makasigaw-sigaw sa apat na sunod-sunod na araw na pagtatanghal ni Kuya Orly Trinidad sa DZBB. Ang inyong lingkod, Joyan Montilla, the Adventist Vlogger, ay hindi po ako makasigaw-sigaw dahil sobrang aga naman ito. Maski na yung time ng radyo na TV pa. Pag wala akong TV, sariling live streaming, ay hindi ako makasigaw-sigaw sa pagtungga ng kape. AlamNaDis. Kaya eto, sa tuwing hihiram na lang ako, babawi na lang ako sa tuwing hihiram na lang ako ng radyo. At saka pag may sariling TV. Pag nakikipanood lang ako ng TV sa kapitbahay or maybe sa mga bus terminals, ay hindi po ako makasigaw-sigaw. Dahil, <laughs> alam na, alam na, alam na this. At syempre, shoutout muna tayo sa lahat ng bumubuo ng JAC Liner. Thank you so much po, JAC Liner, sa pagtanggap nila sa akin na bilang ni-recognize nila ako bilang mga, syempre, isa din ako sa mga pinakamasisipag na vlogger na sa lahat-lahat naman ng pinupuntahan ko ay maging, syempre, especially sa tinatambayan ko na Turbina Terminal.
ng JAC Liner kung saan ako, madalas po ako tumatambay. Tumatambay po ako madalas at kabilang na po ang araw ng Sabat. Siyempre, pag walang-wala pera, pag walang pera, hanggang turbina lang ako minsan. Kung hanggang turbina lang ako madalas. Pag walang pera, hanggang turbina lang ako madalas. Otherwise, kung gusto ko makapagsimba sa San Pablo, okay lang naman. Shoutout muna tayo sa lahat ng bumubuo ng JAC Liner, led by Sir Jaime Chua, kay Ma'am Aida Chua, kay Sir Gerald Chua, kay Sir Jericho Chua, and of course, kay Attorney Jeremy Chua and Ma'am Cathy Flores. At iba pang mga staff, especially the hiring team of JAC Liner and of course, marketing department, accounting department, at syempre sa maintenance department, operations department. Maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa aking mga vlog at aking buong puso kong sinusuportahan ang JAC Liner and kasabay po ng pag-promote po natin, ipopromote po natin ang programang Buena Manong Balita ni Kuya Orly Trinidad weekdays 5 to 6 AM. Sa DZBB at 5:30 to 6 AM. on the same weekdays sa GTV. Radyo na TV pa. Pero ang inyong lingkod, hindi ako makasigaw-sigaw. Kahit na gusto ko magtungga ng kape, di ako mas makasigaw-sigaw in the 4 straight days, especially sa mga araw na alam na. Sa mga araw na alam na, di ba? Weekdays, 5:30 AM sa GTV, Radyo na TV pa. Kahit na maski na makipanood lang ako sa kapitbahay, di ako makasigaw-sigaw, di ba? May natutulog pa. <laughs> Yung 5 to 6 AM, yung tipong 5 AM naman po ay hindi ako makasigaw-sigaw on the 4 straight days. Pero mas focus ako sa mga balita sa araw-araw. Since nung weekday edition debut last Monday, mga kaibigan, napakaganda ang impact, napakaganda ng overall ng Buena Manong Balita. At syempre, on my part, ay ang pagtungga-tungga ng kape, yung ceremonial coffee toast, ay hindi ako makasigaw-sigaw sa apat na magkakasunod na araw. Maski na yung radyo na TV pa na hindi Di ako naka ano sa sarili namin TV kasi sira na kasi yung TV namin eh. Pinagtitiisan pa namin yung TV na ginagamit na namin sa araw-araw, gabi-gabi yon. Gabi-gabi naman kami nakapanood. Si mama ko lang ang nakakapanood eh. Ako naman ay diretso, diretso upload naman ako for JAC Liner Daily. Siyempre maganda ang concise ng maganda kasi yung kinalalabasan sa Buena Manong Balita. Shout out din po sa lahat ng JAC Liner. Shout out sa RHAND RHELLE sa aking damit. Thank you very much. And of course, shout out muna sa One Point Sportswear. At saka sa shout out nga pala sa mga sa G-Kicks, sa mga taga G-Kicks sa San Pablo, sa FPIP. Yan, shout out nga pala sa mga taga yan, FPIP sa Santo Tomas, Batangas, San Pablo City Branch ng G-Kicks, and of course sa G-Kicks Calamba. Promise, promise, sana mabigyan ako ng bola at medyas. Bola at medyas lang muna. Pero yung when it comes to shoes and shirts, RHAND RHELLE. Mas maganda yung mga legit pairs. Yes, legit pairs ng mga rubber shoes. Pero, yun nga lang, may kamahalan talaga. Pero kailangan pagtsatsagaan na lang muna hanggang sa birthday ko. Shout out muna sa Obrero Pilipino JAC Liner Chapter led by President Kuya Romeo Alonsagay, Vice President Kuya Edalberto Ebalar, kay Secretary Kuya Joseph Ebalde, and of course, Treasurer Kuya Alan Cacabelos, Auditor Kuya Renato Registos, PRO na si Kuya Giovanni Talento, Sergeant at Arms na sila John Ripacanya, and of course Kuya Ryan Dinglasan, at sa mga Board of Directors also including Kuya Renny Madamba, si Kuya Manny Austral, saka si Marvin Malyari and others nakasama sa Board of Directors ng Obrero Pilipino JAC Liner Chapter. And of course, LLI Bus, si Kuya Nolly Boy, si Nolly Boy Dulot, si Kuya Nemencio Pantonia, si Kuya Marvin Los Angeles, and of course, Kuya Efren Babiera Jr., Vince Espiritu, Elmar Anunuevo, Wesley Medina, NMAC, MJ Ebdane, Juliet Iwayan, saka si Ate Inday Di Maranan. And of course, si Kuya Tolitz Labiano. And of course, hanggang dito lang muna tayo yung ating pagre-review muna natin sa Buena Manong Balita. Kung ano yung sa apat na magkasunod-sunod na araw ay hindi ako makasigaw-sigaw. Dahil naka-live streaming ako. Hindi ako makasigaw-sigaw. Diba? Apat na magkakasunod na araw sa daily edition ng Buena Manong Balita, di ako makasigaw-sigaw dahil nakay mama ko ang radyo. Or sira naman yung TV namin, pinagtitiisan na naman namin para manood kami yung sound at saka yung sa picture ng TV parang lumalabo ng kaunti pero may boses lang naman ang linaw. Okay, thank you very much po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Shoutout nga pala sa SM City San Pablo Men's Business Wear. Sana mabigyan ako ng mga isusuot ko sa vlog. And of course, casual wear. And of course, yan, casual wear ng SM Araneta City and SM City San Pablo. And of course, SM City Santo Tomas. And sa Commworks, SM City San Pablo, Christian Buenaflor, thank you very much. Si Kapitan Zeus Jordan Torres, thank you very much. This has been the Adventist vlogger, Joyan Montilla. Suportahan po natin ang JAC Liner and ang programang Buena Manong Balita sa Super Radyo DZBB. At ang pinakahihintay na natin, ang ASI Convention this weekend. See you there. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless.